Sa kailaliman ng asul na dagat, naghahanap ng makakain ang mapanganib na tropa ng mga pating. Kinatatakutan sila na sa tuwing ibinubuka nila ang kanilang bunganga, nag-aalisan ng mga isda. Ngunit minalas ang dilaw na isda na nagtatago sa loob ng isang malaking kabibi.
<laughs> Tingnan nyo, nakahanap tayo ng makakain. Yay! Kainin na natin. <laughs>
Kakainin na sana ng mga pating ang dilaw na isda nang makita nila ang isang mas malaking isda sa itaas.
Teka, tignan nyo. Mas malaking isda, oh. Yun ang kainin natin. Hehe, oo nga. <laughs>
Ngunit huli na nang mapagtanto nila na ang malaking isda na gusto nilang kainin ay isa palang laruang isda sa dulo ng kawit ng mangingisda.
Aray! <laughs> Ngipin ko! Nasaktan ang ngipin ko. <laughs> Ang ilong ko! Sumakit ang ilong ko!
Habang abala sila sa laruang isda, nakatakas ang dilaw na isda at maswerteng hindi siya nakain ng mga pating.
Dahil sa inyo nawala ang tanghalian natin.
Hindi lamang pating ang makikita sa magandang dagat. Ito ay malawak at puno ng makukulay at masasayang pamilya ng isda. Uwi na! Pasok na kayo sa loob! Pero nanay, kailangan kong manguha ng makakain natin. Doon lang kayo sa loob ng bahay habang wala ako, ha?
Nanay, sama kami sa'yo. Sige na, sige na.
Hindi pwede. Delikado pa sa inyo. Madaming pating sa pupuntahan ko. Sige na, pasok na sa loob. At huwag makikipag-usap sa estranghero, ha? At pumasok na sila sa kanilang bahay na isang lumubog na barko. Sakto namang nakita sila ng mga pating na gusto nilang hulihin ang inang isda doon mismo.
Ah, siguradong masarap ang nanay nila. At ngayon, hindi na to laruan.
Biglang pinigilan ng malaking pating ang mga katropa niyang gustong umatake.
Teka. Sa halip na isang isda, bakit hindi natin kainin ng tatlong isda na nagtatago sa lumubog na barkong yon, ha? Aha! Napakatalino mo, boss. Sige, sige. Yung tatlo na lang. Ops, teka lang. Hindi tayo aatake agad-agad. Dahil sa laki ng mga katawan natin, hindi tayo kakasya sa maliit nilang bahay. Matatakasan nila tayo.
Kailangan natin ng plano. Anong klaseng plano, boss? Umuwi na kayo. Hintayin niyo ako doon. Ipaubaya niyo sa akin ang plano.
Nagpunta ang malaking pating sa gitna ng mga pulang korales at kinulayan ang sarili ng pula na parang miyembro siya ng pamilya ng pulang isda. Kinuha niya ang nakitang kahel na lumot at inihagis ito sa kanyang likod upang takpan ang kanyang matulis na palikpik. Tapos ay bumili siya ng lumot na biskwit na paborito ng mga pulang isda.
Hahaha, walang isda ang makakatanggi sa mga biskwit na to. Hahaha.
Lumangoy ang pating patungo sa bahay ng mga pulang isda at kumatok gamit ang kanyang ilong. Sino yan?
Lolang pulang isda na nagbebenta ng biskwit. Gusto niyo ba ng biskwit, mga apo? Hihihihi.
Yay!
Yay!
Biskwit!
Biskwit!
Dahil bata pa sila, tuwang-tuwa sila nang marinig ang tungkol sa biskwit, kaya gusto nilang kumuha nito. Teka mga kapatid, sinabihan tayo ni nanay na huwag makipag-usap sa estranghero. Ang isa sa magkakapatid ay sumilip sa labas sa maliit na butas.
Pero hindi siya estranghero. Pulang isda rin siya tulad natin.
Kaya lumabas ang magkakapatid na isda.
Lika, sama kayo sa akin. Marami pang biskwit sa bahay ko.
Sinundan ng mga pulang isda ang pating. Habang nag-iisip ang tusong pating kung paano kakainin ang mga ito, may bumagsak na kawit at sumabit dito ang lumot na nagtatago sa kanyang palikpik. At napagtanto ng mga pulang isda na siya ay isang pating. Pating siya!
Pating siya! Takbo!
Ang isa ay nagtago sa likod ng mga bato, ang isa sa mga korales at ang isa sa ilalim ng bato. Ngunit natagpuan ng pating ang bawat isa at nahuli silang tatlo.
<laughs> Pagpipiestahan namin kayo ng mga tropa ko. <laughs>
Ngunit ang isa sa kanila ay nakatakas mula sa pating at mabilis na lumangoy pauwi ng bahay. Samantala, labis na nag-alala ang inang isda nang hindi niya nakita ang mga anak sa bahay. Naku! Naku! Nasaan na kayo mga anak ko? Aalis na sana ang inang isda para hanapin ang mga anak nang makita niya ang isang anak na humahangos pa uwi. Nanay, kinuha ng pating ang mga kapatid ko. Alam ko kung nasaan sila. Maililigtas natin sila. Nagpasyang humingi ng tulong ang inang isda sa higanteng balyena na si Willie. At lumangoy silang tatlo patungo sa kinaroroonan ng tropa ng mga pating.
Nang kakain pa lang ang mga pating, nagulat sila nang makitang dadalawa lang ang isda nila.
Pero dadalawa lang yung pulang isda, boss. Ha? Ano? Di kaya natakasan ka ng isa, boss?
Oo, ako ang tumakas.
Ano?
Noon nila nakita ang malaking balyena na si Willie at takot na takot sila. Sa ganitong paraan nailigtas ang dalawang maliit na pulang isda. Agad nang umanga si Willie at sinubo ang tatlong pating.
Naku, lagot na!
Tulong!
Saklolo!
Natatakot ako.
Manghuhuli pa ba kayo ng mga batang isda? Hindi na! Hindi na po! Pangako!
Ayaw na po.
Kung gayon, makakauwi na ba sila ng ligtas? Opo, tama po.
Sige po.
Makakauwi na po sila. Palabasin mo na po kami dito.
Kaya ligtas na nakauwi ang pamilya ng pulang isda. At mula noon, naunawaan ng tatlong maliliit na pulang isda kung gaano kahalaga ang pagsunod sa kanilang ina at manatiling ligtas sa kanilang tahanan sa dagat.
Addis Ababa.